Ayan na, my God! Wow. Pwede bang kunan? Yes. Kunan ko?
Yes.
Ayan, happy birthday! Wow.
Eh, iwan ko tong ano ko ha, jacket.
Oo. So, ito yung mga paboritong pagkain ni Mahal. Pampano, shrimps,
Hi!
Hello! Tika mo na spaghetti. Tawag na.
Hello!
Paa ng manok, tapos ito, personal favorite ko, humba.
Ay, si Sir Yung maganda.
Yes. Spaghetti, lumpia, and of course, cake. Yan, maraming salamat. Thank you so much. Ay, nag-check na.
Ba't wala pa si Benny?
Bunso and Cutie fans.
Sir Timmy lang ayan, oh. Kulang si Sir Benny.
Ay, darating si Sir Benny.
Ang kumare ko maganda. Ayan.
Magbubulaga si Benny mamaya. Mahal Cutie, we love you from Bunso and Cute Fans Club. Yehey!
Si Sir Timmy.
Hello!
Ang maganda.
Parang may mga muta-muta pa yata. <laughs> Oo, ano?
Ang cute naman.
Cute naman na pa car surprise.
Ang cute.
Yung mga anak doon.
Oo.
Hindi, I mean to say, lahat ng mga beauty, ano.
Nandiyan pa si Ma'am Lani?
Tara.
Ala!
Ayun si Ma'am Lani, oh. Ayun si Ma'am Lani.
Asa si Ma'am Lani? Papa-receive muna natin.
Ayun si Ma'am Lani, oh, papunta na. Oo. So, kumusta ang preparasyon? Talagang ang sipag-sipag niyo, Bunso, cute and cutie.
Uy, dito tayo, oh. Oh, dito tayo.
Oo.
Happy birthday, Mahal! We love you, Mahal!
Di ka makita dyan, te. <laughs> Grabe kayo.
Hello,
Hello, Ma'am Cora.
Talaga, ang gugulo.
Gugulo ng mga ano. Ate,
Malo, malo.
Ba't gumanda ka, Malo?
Ganon? Parang sinabi mo dati, Ma'am.
Di ba mas maganda sa'yo si Ma'am Merly? Ba't mas maganda ka na ngayon kay Merly? Ay, Ma'am Lani. Ma'am Lani, ikaw yan? Sorry. Sa'yo yan. Birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, Mahal!
Happy birthday, Ate Mahal.
Yes!
Video lang ito, Ma'am Lani, ha?
Opo. Wow!
Ganda.
Talaga ng mga fans ni Mahal.
Doon ka, Ma'am Lani, para picturean ka namin.
Ang dami naman po. Thank you. Thank you po talaga.
Nako, kulang pa nga yan. Charing. Akala mo sa akin galing.
Baka marinig, charing.
Ano to ah?
Cutie, cutie bunso.
Cutie Cute Fans Club.
Yay!
Hindi naman, ba't tayo mo tumingin sa camera?
Acknowledge, acknowledge talaga, guys.
Wow, ang bait.
Ang galing naman ni Ma'am Lani, talagang ina-acknowledge talaga.
Diba? Yung favorite natin, Mahal.
Yes! Bye-bye.
Ang chicken feet.
Ang cute naman.
Cutie cute.
Puro mga nakanguso sila lahat.
Ay, siya kanina pa.
Si Direk.
O sige, ano, kunin na.
Oo, pipicturean ka namin.
Sige, pahawak mo na yung ano. Pahawak mo na yung cake.
<laughs> Cake na lang. Nakailang blow ka na ba, Ma'am Lani, ng cake? Parang nakarami ka na.
Alam niyo po ba, nung bata ako, hindi ako nagbo-blow ng cake.
Oh.
Kaya ngayon.
Kasi walang handang cake.
<laughs> Kasi January lagi birthday ko, January 3. So, sabay talaga sa summer.
Magkasunodan talaga.
Kaya talaga hindi ako nag-birthday. Hindi ako nag-ano ng cake.
Thank you, Ma'am Lani.
Ayan. Naku, yung isang pampano, akin yan, ha?
Sir Benny,
Kain na natin to.
Sige na. Ayan na si Ma'am Lani.
Mga kabunso.
Nagbuha.
Thank you, thank you. Bunso and cutie, maraming salamat. Let's go. Kain na tayo.
Meron, meron. Limang mesa yun. Sige, kanya-kanya kuha.
Hoy, Mare, kayo naman Mare, Mare, yan naman ako sa inyo.
Ito ba?
Sa birthday kami, Mare.
Sa'yo, Mare.
O sige, kuha.
Kasi itong mga Ano din natin doon?
Magtrabaho kayo. Magtrabaho kayo. Sige pa, go.
Ano, ya?
Wala, kainin ka agad yan lahat.
Huwag na, marami na dun, oh.
O ano na? Kuha na lahat, my love. Ano?
Isa pa. Kay Ate Marley yung isa.
O, kaya na? Kaya na. Kaya na, Ate Merl. Sige. So, yun, guys.
Sis, ito, oh, paborito ni Mahal.
Ha? Oo, paborito ni Mahal yan. Chicken feet.
Chicken feet ang kanya.
Paborito niya, ha?
Yes.
So guys, ito ang tawag ito, yung kasalukuyang sitwasyon dito sa puntod ni Mahal. Ang kanya ika-47th birthday. At andi si ano, Lolang Madiskarte, na ang yaman-yaman pala ni Lolang Madiskarte. Talaga. Sino yan? Hi! Punta ako dyan. <laughs> Ang dami. Hello.
Isa Glenn.
Di ba?
Dalabida.
<laughs> Ganon. Ano na mga utot girls? Utot girls is here. Okra pala, okra.
Para sa'yo. Huwag mo na isuot, nakablack na.
Hello, anong dala niya?
Yung ginamos mo nandito. Ay, ginamos mo yung buro mo. Yung iyong buro.
Init, Sir Timmy, doon.
Oo nga, eh.
Sir Timmy, Grace. Dito na kami kumain.
Dito na kayo.
Init kasi doon.
Sino yan?
Ayan, si Mary Grace.
Hello, Grace. Ba't wala ka dito?
Ang cute.
Eto.
Cute ng bag.
Cute daw ng bag ko.
Pak na pak.
Sir Timmy.
Aw, wala ka, oh.
<laughs> O ano, dito lang kayo?
Aura na aura. Mainit dun eh, Sir Timmy.
Oo, ganun. Okay, mag
Kumukuha na lang kami. Dito na lang namin kinakain.
Ay, ganun? Oo.
Mainit. Dito na lang.
Sige, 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 Weng. Ito si ano, Lola Madiskarte.
Oo, si Lola.
So, dyan muna kayo at mag-prepare muna kami doon, ha?
Oo, sige.
Sige, salamat. Halika, Lola.
Ba't hindi kayo pumunta doon?
Mainit daw.
Tara dito kayo.
Ganun na nga kami.
Gusto niyo umulan? Anong gusto niyo? Ulan o init?
Init.
Oh.
Mas lalong mahirap pag umulan.
Grabe. Ang yaman-yaman mo pala, Lola.
Ah, bakit? Bakit?
Milyonarya ka. Ang dami mong apartment.
Ah, <laughs> eh, bakit?
Ako nagsabi noon na mag-room tour kayo.
Hala, ikaw ba?
Ako, di ba nag-live kayo noon?
Oo, nung umakyat ako sa taas, mayroon kasing bakante.
Oo. Ako ang nagsabi noon sa anak mo ba yung nag-ano?
Ikaw ba? Oo.
Sabi ko, ano, paki-house tour naman. Di ba ikaw nagdidilig ka lang ng halaman, di ba?
Ikaw pala yun.
Sabi ko, house tour naman. Oh, hinouse tour ka naman.
Pagdating doon sa taas, hindi na umabot yung internet.
Oh, kaya namatay na. Grabe. Lola, ano masasabi mo sa mga taong ito?
Dito doon tayo banda, ang init kasi kaya.
Oo, sige, sige, sige. Ano Mukhang meron, ang daming pa car surprise.
Dito, baka tayo
Si Ma'am Lynn ba tayo car surprise din? Wow, talo pa ang piyesa na nayon.
Ayan, remind ko po uli ang ating social distancing.
Piyesta ng nayon.
Ayan po, ang social distancing natin, baka po tayo masita ng guard.
Okay.
Keep on mask po kapag sasandok ng food. Yun po, yun lang po.
Wala na.
Reminder po. Thank you.
Isa-isa nicho, oh. Sige na, guys.